Mga matataas na kalibre ng baril at bandila ng New People's Army. Ilan lamang ito sa mga nasamsam ng twenty-fourth Infantry Battalion ng seventh Infantry Division ng Philippine Army matapos nilang makaengkwentro ang mahigit dalawampung miyembro ng Kilusang Larangang Gerilya North Abra sa bayan ng Malibcong, Abra kahapon.
The twenty-fourth Infantry Battalion has been receiving uh, numerous reports na dito po sa may banda or sa may area nitong Sitio Lamunan, Barangay Gacab, Malibcong, Abra, eh, merong mga namamataang armadong grupo na na namamalagi o na na stay and na kumbaga nag-ooperate dito sa area na to.
Nagtagal ng labing limang minuto ang palitan ng putok bago umatras ang mga rebelde. Napatay sa encounter ang isang rebelde na reinforcement umano o dagdag puwersa mula sa Mindanao. Nasamsam ng militar ang isang M fourteen rifle, isang M four A one rifle, mga bala, gamot at ilan pang personal na kagamitan ng mga rebelde.
Itong armadong grupo kasi na ito, na-declare na po kasi natin to uh, few months prior na weakened na po itong uh, K L G North Abra or Komiteng Larangang Guerrilla North Abra. Uh, part ito ng, ng efforts ng C P P N P A na palakasin yung, yung armadong grupo dito sa area.
Ayon sa nakalap na impormasyon ng militar, nais ng mga rebelde na bawiin muli sa pamahalaan ang ilang barangay sa lugar na idineklara ng insurgency-free ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Cordillera.
Upon our assessment, uh, hindi siya ganun na threat. Hindi natin siya matatawag na threat dahil yung reinforcement is uh, maliit lang in numbers. Um, and itong K L G North Abra, eh, lumiit na rin ang kanyang strength.
Maliban sa K L G North Abra, binabantayan din ng militar ang galaw ng K L G Baggas. Dahil dito, tiniyak ng P N P ang masusipang pagbabantay sa mga barangay na dati apektado ng insurhensya.
Ginagamit natin, ini-implement natin itong uh, R C S P program, R C S P ng D I L G, Retooled Community Support Program ng D I L G. Ini-implement natin ito uh, at ang mga programa sa pamamagitan ng uh, acti- uh, I mean, activities sa pamamagitan ng program na ito ay itong community immersion, uh, itong uh, community engagement. Nagle-lecture tayo, nagpapakita ang mga kapulisan natin sa barangay, and they are visible sa area.
Maliban dito, pinapatupad din ng P N P ang programang Pulis sa Barangay upang ikampanya ang kontra-insurhensya sa mga barangay sa Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.